yan guys magandang hapon yan. dito tayo guys orange na itlog quick tapos suka ang merienda ka guys yan the best nito daw-daw natin dito guys daw-daw natin sa suka itong suka natin marami ang mm. yun

masarap sya guys kasi ano sya pinoy ako syang sawsawan maanghang at may pipino malasang malasa guys sulit maanghang na suka malutong na pipino Sold na gutom. Hey, no! no, no. Tapos, tapos meron tayong umusok-usok na kape. Wow. Sold ang merienda, guys. Yan. Maraming salamat sa panonood. See you on my next video. God bless everyone.